ni nee, makit kita yun yung makit kita kakabisat agal alaman din lumbu yun hmm. nagpakada nga tada. ito yung kinikumaring nga masing nga gala nak kinikumaring masing to dumawat ak mamit ah nakaado naman yun eh Napun sa DJ bagi pananan pare Mare, nung na alam mo, Mare? Hmm, <laughs> <laughs> nabalin dumawat. <laughs> Napanak, agpakada ko may tuloy, balay daw, maring masing na maawa tao. So nga si Kalatan, apagdawat <laughs> ako. na naluuman ne eh, ako maimbati mo. <laughs> Kaya inalam mo amin na ah. Sungai Kanak Kanak, ada lembung-moi tapi kan? Ada. Aku pekerja apa? Naik, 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 naik,